John, good morning. Dito kami ngayon sa One Mall, Valenzuela. Kasama ko ang aking mga anak. Si Tala. Tala. Ayan, Tala. Si... Si Moon. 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 Ayan, si Tala at saka si Moon. Solo namin ngayon ang uh, palaruan. Si Cloud. Cloud. Ayan, si Cloud. Si Sky. Sky. Ayan guys. Solo namin ngayon ang uh, palaruan dito sa One Mall. Sama ko nga yung mga mga kulit na anak, si Tala, si Sky, si Moon, at si Cloud. Ayan guys, walang katao-tao. Walang mga bata. Kaya solo namin yung aming ano, palaruan. Ang ginagawa ni Mo, ano, ni Moon? Moon! Moon! Psst, psst, psst. Moon, Moon! Ano nagawa mo? Ano nagawa mo ikaw dyan? No. No. Laro ikaw? Yan. Malapit na kasi ang pasukan at hindi pa siya nakakagala. Lagi na nakakulong sa sa bahay. So, it's about time na makapagla- makapaglaro at makalabas naman. Hi, Cloud! Ayan, si Cloud. Ano ba? <laughs> Walang kalaro dyan, be? Boring? <laughs> Ano si Kuya Sky? Hanapin si Kuya Sky. Kuya Sky, ano? Ano? Ah, Sky? Ayan, silang dalawa lang yung naglalaro. Yung dalawa yung nagkakaintindihan. Puntahan naman natin yung ating, aking uh, bunso at panganay. Bunso at panganay, Aritala. Hello, Aritala. Pabebe. Uh-huh. At si Bunso, Moon Moon. Lalaro ah. Ayan, guys, solong solo namin ang uh, palaruan sa One Mall, Valenzuela.
Ayan, so malapit na naman ang pasukan. At least nailabas natin yung ating mga chikiting. Kasi isang nakakapagod at nakaka-stress na naman na mga gawain ang darating. So kailangan nakabawi tayo sa ating mga anakis. Sky, wag batuhin, baka tamaan si ano.
That you should be very careful while playing. Now there's a park over there. Can we go there and play?
So guys, kamusta? Kamusta kayo dyan? Ayan, kasama lang namin yung bantay. Sky! Sky! Dito ako sa likod mo. Say hi. Ginagawa mo?
Dinadala ko pa kay Mo. Ay, mo, waiter.
Yan, naglilipat ng mga bola-bola. Mon Mon, huwag isubo ang bola. Dirty.
Doon na, doon na, doon na, doon na, doon na.
Dirty.
Balik niyo yan.
Enjoy ba ang Mon Mon?
Balik niyo, balik niyo, balik niyo.
Enjoy ba ang baby Moon? Galing nga naglalaro ah. Ay, ang galing. Nag-enjoy. Kasama ang mga kapatid. So yun guys, thank you for uh, viewing my uh, my short video. Hindi pala short video. Nasa five minutes na. So, wala lang. May ma-upload lang. Siyempre, uh, enjoying uh, my time with my uh, kids. Pogi ng Munmun ko. So, goodbye guys. So, I hope you uh, enjoy my uh, boring video. Paki-subscribe and uh, like my videos. Uh, this is Oliver Narag. Thank you and uh, God bless.